Napatunayan nyo yan noong nakaraang kalamidad sa Leyte at diyan sa Visayas. Walang kapatid na sumunod sa uh, ipinagbibilin sa kanila na napahamak. Nakita nyo naman, merong apat o limang namatay, eh yung hindi sumunod. Ayaw pumunta sa coordinating center. Kung lahat lang yon ay pumunta sa coordinating center, eh yung coordinating center third floor eh, hindi naabot ng baha. Awa ng Panginoon. Makikita nyo rin yung takbo ng pangyayari. Bago dumating yung kalamidad, eh nagpasya ang mga kapatid sa sa Tacloban na lumipat ng coordinating center. Kung doon sila dati nandun sa dating coordinating center, eh malamang na napakaraming kapatid na natangay ng tubig papunta sa dagat. Ipinakikita ko lang sa inyo mga kapatid yung pagkakaiba nung naglilingkod sa Diyos at yung hindi naglilingkod sa Kanya. At kuminsan merong mga taong nasa kalagayan di umano na naglilingkod sa Diyos, pero hindi naman totohanan yung, hindi ba dibdiban, kung tawagin sa Tagalog yun, dibdiban. They are not seriously really considering their duties and responsibilities. <clears throat> Hindi sila talagang ano, uh, puspusang naglilingkod sa Diyos. Uh, minsan merong mga ganon. Kaya kung halimbawa, dumating sa iyo ang masama, eh, masasabing hindi ka kabilang dun sa bayan ng Diyos. Pero pagkakabilang ka, ang Diyos ang nag-iingat sa bayan, eh, walang mangangaral na kagaya kong nagsasalita ng salita ng Diyos. The manner and the way I am doing it, wala sigurong ganun sa Pilipinas eh.
Totoo naman po yun, kapatid na Eli. Totoo po yun.
Hindi, gumagawa ako, gumagawa ang mga kapatid. Eh, wala tayong kamalay-malay, eh, masamang masama na ang iniisip sa atin ng ating mga kaaway na iglesia. Eh, nagkaisa-isa yung limang iglesia sa Channel thirteen. Si Quiboloy, si Almeda, si Ferriol, nag-ano sila? Nag-file sila ng reklamo sa Channel thirteen. Napalayas tayo.
Eh kaya pala tayo napalaya sa Channel thirteen, meron pala silang ipinail na pagka hindi tayo pinaalis, sila ang aalis, eh lima sila. Di, pinaalis tayo sa Channel thirteen, walang paliwanag. Tinatanong natin ang dahilan, nakakabayad naman tayo. Eh, pinaalis tayo. Nung makaalis na tayo ron, nagpunta tayo. Saan tayo napunta, Brad Mel?
Ang nalipatan po natin noon, kapatid na Eli, yung R J T V twenty-nine.
Oh, R J T V twenty-nine. Na dun sa R J T V twenty-nine, mas mura ng kaunti kaysa sa Channel thirteen. Pero kahit mura ng kaunti, dahil hindi naman sikat yung stasyon, eh, mas mahaba ang oras natin. Natatandaan mo yon?
Opo, talagang mas nakakabuelo-buelo po kayo noon sa pagbabible exposition noong nasa R J po tayo.
At ang nangyari, sumunod na pangyayari, yung R J na walang rating, nagkaroon ng rating. Tumaas ang rating niya dahil dumami ang tagapanood nung mapunta tayo ron. Tama?
Tama po yun. Nasama po sa mga surveys po yun, kapatid na Eli.
Nung mataas na rating niya, may pinagmamalaki na yung S, ano, R J twenty-nine, nilakad naman tayo ng mga iglesia ni Manalo para mapalayas doon. Tama?
Ganon nga po.
Di gumagawa talaga yung kaaway eh. Eh saan tayo napunta, si uh, Brad Mel?
Nalipat naman po tayo, awa ng Diyos, sa S B N twenty-one naman po.
Yung S B N twenty-one naman, nabubulok-bulok na istasyon, nung malipat tayo, tumaas naman ang rating. Tama?
Opo, tama po.
Eh de, dumami ang mga nanonood, nagpupunta sa studio, tama?
Tama po.
Yung unting nabalita ngayon ang dating daan. Pinagkakaisa-isahan tayo, lalo tayong nababalita. Nung mga panahon na yun ako, kinumbida ni Korina Sanchez para interviewin. Dahil nung mga panahon na yun, eh ginagaya na yung ang dating daan, ginawa ng ang dating doon. Di ba? Inispoop na nila. Ginawa nilang katatawanan. Lalo naman tayo sumikat, no? Yung sumikat yung nasusulat, nababasa, ganon. Nung nilakad na naman ng kaaway na mapaalis na naman tayo sa S B N twenty-nine, Brad Mel?
twenty-one po. S B N twenty-one.
twenty-one. Saan tayo nasalta?
Yan po, awa ng Diyos, nalipat po tayo sa U N T V thirty-seven.
Eh, nung nasa U N T V thirty-seven na tayo, napansin siguro nung may-ari na nakakapagpalakas sa kanilang television yung programa natin. Ayun, ini-offer na tayo sa atin yung U N T V na tayo na ang magmamanage ng U N Television. At least ngayon, wala nang magpapaalis sa atin.
Amen. Salamat sa Diyos.
Eh, hindi na nila tayo mapapaalis eh. Wala na silang lalakarin. Kailangan ako na ngayon ang umalis.
Paano pong kailangan ikaw na po ang umalis, kapatid na Eli?
Eh, ako na ang tinarget nila, hindi na yung programa. Ako na mismo. Di ba, pinagdidemanda na ako.
Opo, yun po ang sumunod nga palang hakbang po nila, kapatid na Eli. Hindi po nila magalaw mismo yung sa T V. Ikaw na po mismo ang talagang sinentrohan po nila.
Ayun. At hanggang sa nagkalit, dami na, dami na ng demanda, hanggang sa ang nangyari ngayon ay, uh, ano na, mapanganib na ang sitwasyon. Nilulusob na tayo ng mga N B I dyan, kahit libel lang ang kaso, wala namang kriminal na para bang violent na gina- violence na ginagawa tayo, libel ang kaso nila, <clears throat> nilusob na tayo ng mga N B I na Iglesia ni Manalo. Hmm. National Bureau of Iglesia ni Manalo. Diba? Anong nangyari, nagkaroon na ng ano, magkakaroon na ng confrontation. Sabi ni Frank Chavez, yung dating Solicitor General, Brother Eli, matindi na laban nyo. Ah, pagka ikaw ika ay sinampahan ng kaso na no, no bail, mangyayari, makukuha ka na nila. Eh baka mapatay ka na sa kulungan, sabi niya. Tinanong ko yung kapatid na judge, <clears throat> kapatid, ano po sa palagay mo? Sabi ni judge, Brother Eli, meron na akong anak sa London. Eh, iilan lang naman sila sa bahay, malaking bahay nila. Doon ka na muna. Umalis ka muna sa Pilipinas kasi pag nakuha ka, pwede silang magparayot sa kulungan at papatayin ka sa kulungan. Ang riot eh, ka twenty mil lang. Sabi nung kapatid na judge, twenty mil lang ang riot. Gagastos lang sila ng twenty mil. Magkakarayot na. Pag kami napatay, walang mananagot kasi riot eh.
Walang maituturong pumatay, riot kasi. Hmm? Kaya mapanganib ka, sabi niya gano'n. Pag kinuha ka nila sa pilitan, ang mga kapatid magtatanggol, yung mga bodyguards mo, mapapahamak. Mabigat ang loob ko, parang ang analysis ko, bakit ganito kalulupit ang kapwa-tao? Sabi ko, bata pa ako, nakaramdam na ako ng kalupitan ng kapwa. May mga kaeskwela akong malulupit. Buti na lang kakampi ko yung mga teacher ko. May mga walang hiya talaga kasi, bata pa, may mga walang hiya na eh. Kaya natatandaan ko nung yung isang kaeskwela kong walang hiya, yung umali, binirahan ako ng inudya, inanuhan ako, nagtuturo ako eh. Walang maestro, ako substitute dun sa aming klase magtuturo. Absent yung teacher. Nagtuturo ako eh, ng gugulo, nag-iingay, naiinis yung mga kaeskwela namin. Pinatigil ko, no? Ay, tumigil. Binirahan ko ng, nilapitan ko eh. Ang ginawa sa akin, inunahan ako. <laughs> Bulagta ako ron eh. Gin, ginyaba ko ng isa sa sikmura, ay bulagta ako. Eh buti yung isang kaeskwela ko na vice presidente namin, siya ang nakipag, ano, buntalan. Yan. Sabi ko, mula pa nung bata ako, nakakaranas na ako ng mga, may mga kalupitan sa kapwa-tao. Wala ka namang ginagawang masama, eh, sasaktan ka. Nakaka-enjoy kasi, nakaka-relax, masarap ang hangin sa dagat, ano?
Opo.
Nakaka-relax, lalo na pagka nakikialam na si Milan dun sa, sa mga combo-combo ron, ano?
Opo.
Pagka si Milan eh, sumama na ron sa umaawit. Parang naliligayahan ako marinig na si Milan umaawit.
Opo.
At mas maganda boses niya kasi dun sa mga kumakanta sa kwena.
Opo.
Maligaya ako ron, nagbiyahe.
Si kapatid na Milan, taga Bicol po yon. Puro hindi ko kamag-anak. Nakita ko lang ang kanilang pananampalataya, kaya pinagtiwalaan ko. Silang nakakaalam ng lahat ng perang pumapasok at lumalabas sa iglesia.
M C G I, walang iba.
Na kailanman ay mapapala ang akong di kalilimutan.
M C G I, walang iba.
Uh, in case you are wondering po, baka po nagtataka kayo kung anong vitamins ang ginagamit namin para sa mga manok namin. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ayan po, talagay lang. Chong! Yummy. Ayan, yan po ang ating six month, six months na stag.
M C G I, walang iba.
I just went here from the Philippines for this concert.
How much you spent, do you think, on everything for Eras Tour?
I don't really know the number, but I think you can buy a car.
Would you spend it again?
one hundred percent yes!
So you have no regrets at all?
No. Zero! None!
M C G I, walang iba. M C G I, walang iba.